Panghimagas ba kamo ang hanap nyo? Baka para sa'yo na ang video na to. Kung sawa na nga kayo sa mga ice cream, pwede mo itong subukan at baka pwede mo rin gawin.
To. Pwede
Ito nga ang Jelicious ni Kuya, na sa murang halaga ay matitikman mo na.
gawin. Na
May tag ten, tag fifteen at tag twenty pesos. May iba't ibang flavor katulad ng buko pandan, buko, chocolate, avocado, ube, yema flavor.
May at or
O diba, napakaraming choices, kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, makisarap na.
What up guys, may papakita ko sa inyo ngayon na uh, jelly jelly na napakasarap. So, pinuntahan ko to sa Puregold kanina. Hindi ko naman nakita pero ito siya ngayon, sa barangay siya ng Upper Bicutan. Dito lang yan guys sa ano, Upper Bicutan. Yo kuya, what's up? Yun. Ano kuya mga pinapaninda mo kuya? Patingin nga kuya. Eh, ito yun guys oh. Jelicious. So, pinunta namin si tatay kanina sa Puregold, hindi ko nakita.
Ang brother ka, brother?
Pakita nga sir, pakita nga sir.
Ito yung buko pandan.
Buko pandan yan sir, no?
Oo, tsaka ito yung buko.
Buko.
Ito, ube.
Isa-isa yan. Ube.
Kakalabas ko lang ito, avocado.
Avocado.
Chocolate.
Chocolate. Tapos, leche flan.
Leche flan.
Boss, magkano ang kada isa niyan?
Oh, sa isang ganyan.
Ayun, I mean, magkano yung isang order niyan?
May sampu, may fifteen, may twenty.
ten, fifteen, twenty.
Oh.
So, gaano kalaki yung ten? So,
Ito. Ilan?
ito yung ten pesos. Yan. Tapos ito yung fifteen.
Oh, ito yung twenty.
Ito yung twenty. Ano yung masarap dyan, brother?
Ah, para sa akin lahat yan.
Lahat, di ba? Lahat. Sige. Patry ako ng isang ube, sampo. Isang buko pandan. Tapos, ano pa yung kakaiba? Avocado, boss. Avocado. Ano pangalan mo, boss?
Jemerson,
Ayan, shoutout kay kuya. So, bro, sa, ano, saan ka naglilibot ng ganito?
dito lang sa may taas, sa may sa ano lang, tsaka doon sa pataas, sa may bagong barangay.
Ah, yung papa mo, nakakabot siya ng north-south signal.
Oh, tsaka sa may lower.
Lower. Wow. Pinuntahan ko kasi siya sa Puregold. Wala, di ko naabutan. Di ko alam kung nasaan. So, ayan guys, oh.
Naglako yun, naglako. Kasi ano.
Ayan guys, oh. ten pesos. Ay, nalalapot.
Avocado yan.
ten pesos yan guys. Ito yung buko pandan. Ito naman yung avocado. Actually guys, hindi lang siya ano eh. Hindi lang siya pambatang pagkain eh. Ano kuya, condense?
Oh,
Condense, ayan. Hindi lang siya pangbatang pagkain, pwede siya sa matanda kasi nakaka-Egypt. Masarap siya panghimagas. Yan, so meron tayong avocado.
ube, boss.
Tapos ube.
Ano yung ube?
Yan, ube, ube. Fish! ten pesos. Sa thirty pesos guys, meron ka ng tatlong dessert oh. Hindi ko naman kasi kayang ubusin lahat yan pag binili ko. Pero kaya ko ubusin to, boss. Actually, natikman ko na to. Masarap talaga, brother, ang mga ano nila. Delicious nila. Talagang delicious. So, ayan guys, meron siyang ube, meron siyang avocado. Higupan natin. Mmm. Mmm, lasang avocado talaga. Tapos, buko pandan. So, para sa akin, hindi ko na kailangan to. Higupin natin. ten pesos, ube. Sarap.
Mm. Boss, pwede to sa mga birthday yan, no?
Oo, pwede namin.
For example, may birthday ako, o anak ko, pwede ka lang, pwede kitang ano, arkilahin, ganon.
Oo.
Magkano yung ganito? Yung two, four, six.
Yung isang ganito, kasi yung isang ganito, nagbibigay kami two fifty isang Oo.
two fifty lang. Ganyan na karami. So, one thousand to, one thousand five hundred lang lahat to.
Kasi binabawasan pa namin yan. Oo.
Plus yung service mo.
Tsaka ito. Bin-
So, paano ka, paano ka, ano boss? Paano ka makokontak? Yung number mo lang, sabihin mo lang dyan. In case may gusto magpa-stand na ice cream, pwede to eh.
Oo.
Para sa mga bata, di ba? Sa mga may magbe-birthday, kasalan, gusto para sa mga kids, para sa mga adult, anong number mo, sir? Sabihin mo lang.
Zero, ah, sabihin ko lang, zero nine six, three seven seven, two zero two three zero.
Oo, okay lang, okay lang. Ako na bahala. Ayan, boss. Ayan, mga, mga tropa, oh. So, pwede siya pang dessert, pwede siya pang handaan sa mga occasion. Dahil common na lagi yung ice cream, pwede kayong mag-avail uh, ng ganito. So, pwede nyo silang kontakin sa number na sinabi ni Kuya. Yun lang guys, kita-kita tayo sa susunod na video. Sheesh.